Oh, dito na tayo sa Vigan! Siyempre, ice cream muna. Anong flavor meron sila, B? Oh, masarap yung...
Sino tagube? Ipoy po.
Jace, you want ice cream?
Strawberry man. Strawberry.
About you, ate?
So the answer was down.
What they call a dirty ice cream. It's not really dirty, but... Daming kalesa, B. Wow, be. Da ano, magtatayo ka ng sari-sari store? <laughs>
Si Ate Pearl magtatayo.
Hi, Jace! Hi, ate!
Hi, I'm basa na.
<laughs>
That means I am.
Go, ate! Run!
Ah, good, you're not in the rain.
<laughs> Ah, sobrang saya ko dahil naparanas ko sa kanila yung mga so, mga maliliit na moments ng mga bata pa tayo. Ewan ko kung naalala niyo yun, pero lagi ako naliligo sa ulan dati. <laughs> May salagubang! Oh, grabe yung ulan ngayon. Sheesh! Yan, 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 oh.
Jace, can you count? Isa.
Isa, dalawa, tatlo, peace.
Kami sa gilid ng bridge. Eh, chill-chill lang.
Hmm.
Oh.
Buka? Hmm. Masuka na.
Ang sarap ng chicharon bulaklak ah.
Nabanglo. Mm. Here. Naalwa, doon sa cellphone mo ne, masukaan. Ay, mas? Di ka, di
Pala to sa mga trip nila dito, ah, park and shot ang tawag dito.
Sa cellphone ko, mami.
Yeah.
Ito, Park and Shop.
Park lang sa gilid, tapos shot na.
Boulevard of Broken Dreams.
Eh, geng geng, gedli gedli lang. Tara, kain tayo. Yo, ito nga pala yung bahay ni tita. Hindi ko pa napapakita, pasensya na. Pero dito kami nagstay sa Ilocos, sa Laoag. Yeah. Ayan siya. Pasok tayo sa loob ng gate. Pasok tayo sa loob. Konting detour, konting tour lang kasi hindi na lang natin ipapasok sa loob yung video. Ah, just for privacy na lang din kila tita at tito. Ito po yung bahay nila. Napakaganda. E bagong gawa lang. Yan po yung sipag at tiyaga, sipag, pawis at tiyaga nila na kanilang ginugol sa tate. Nandito na yung bago nilang bagong bahay. At maraming salamat at tinanggap kami dito at they let us stay uh, for the whole time dito sa Laoag, nasa Laoag kami. At yeah, maraming salamat kay Tito at Tita. There's this the Santiago's and the Joaquin house right here. Yo, last night na natin sa Laoag. Alis na kami in a couple hours. Uh, night driving tayo para... Oh, five pesos. Ang galing ha. Food trip muna tayo bago umalis. Mamimiss namin to. Uy, cute ng aso. Naman yung house pag night view siya. Ang ganda. Get out. Eh. Yo, nag-iimpake na kami. Pabalik na kami ng Manila. Doon naman nasunod natin mga episodes. Pero mabigat pa rin dahil ayaw pa. <laughs> Pero nakapag-impake na kayo. Tara, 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 let's! Pero hindi pa nagtatapos dyan ang ating mga episode. Marami pa tayong ma-upload soon. Abangan nyo lang. Pasensya na. Uh, hindi na kinakaya ng cellphone ko yung mga files na na-video ko. So, I may have to do in the States. So, medyo may delay lang. Pasensya na kayo. Pero tuloy lang tayo. Tara. Samahan niyo kami. Oh, mo, Jace.
Where's the tissue?
I have it.
Oh. This is mommy.
What are you, what are you trying to do?
Where's mommy's shoe?
Bye-bye. That's your friend?
Yeah, he wants to go high.
Babaliw na naman itong bata mo.
I'm gonna let him go.
What happened to your friend, Jace?
I want to play with him a little bit so he won't get lost.
Oh. Oh, did you put him back home?
Yeah.
Oh, good job. You didn't kill the bug? Oh, you're a good boy. That's good boy.
What are you doing?
Video, video.
<sighs> Hello, guys. <laughs>
Coming.
No, you should be so bad.
Dua kay ken Tito Philip, itan Tito Philip.
Oh, why?
Wen, itan Tito Philip, ket mo? Hindi ka nga ron din.
Abi umay Tito Philip?
One more, one more like this. Like this. Wen?
Yeah, umay Tito Philip.
Wen? Taka ah, kaabay kay ken Tito Philip.
Apay na siya. Apay na siya.
Nga rod. Ay, ay, ay.
Boy.
Bye-bye, guys! Ingat kayo!
Bye-bye! Ikan ko.
Bye, Tito.
Bye-bye! Ay, bati ka ka na.
Bye.
Bye-bye!
Bye.
Batikan, bro.
Bye, guys. I'm gonna stay up.
Bye-bye!
Say bye-bye na, oh.
Dito ta, pinagba pinagbaot mo Mexica.
Bye-bye na. Say bye-bye na, Tita Nick.
Love you!
Bye, Tita Meg.
Love you! See you again soon!
See you again soon.
Yo, nandito na tayo sa kung saan ako lumaki nung ako pa ay bata. <laughs>